Kinasal na sina Bugoy Cariño at E J Laure. Bago ang kanilang pagpapakasal, ay naging kontrobersyal ang naging relasyon nilang dalawa. Narito ang kwento ng kanilang pagmamahalan at ang mga pagsubok na kanilang hinarap hanggang sa kanilang pagpapakasal. The Philippines Showbiz List presents Road to Forever Story nina Bugoy Cariño at E J Laure. The Secret Relationship. Sa huling bahagi ng taong twenty seventeen hanggang sa unang bahagi ng twenty eighteen, nagsimula ang mga usap-usapan ng pagbubuntis ni E J Laure sa anak nila ni Bugoy Cariño. March twenty eighteen, nang patuloy na kumakalat ang mga espekulasyon tungkol sa relasyon nila sa social media. Noong panahong yon, nineteen si E J at fifteen si Bugoy. Sa panahon ding ito ay nasuspindi si Bugoy mula sa kanyang grupong hashtags. Tatlong taon ang nakalipas sa isang surprise post para sa kaarawan ni Bugoy, ibinahagi ni E J ang kanyang pamilya, si Baby Scarlett at ang kanyang boyfriend na si Bugoy Cariño. Dahil sa mga responsibilidad sa murang edad, hindi naging madali ang pagsasama nina Bugoy at E J. Aminado si Bugoy na masakit at unfair sa kanya ang unang bahagi ng pagiging ama sa edad na sixteen. Pinakamasakit sa kanya na part sa pagiging tatay ay kunyari pag chine-check up si E J. Umabot pa nga sa puntong isang oras naghintay si Bugoy sa loob ng banyo ng hospital room ni E J para magtago sa mga doktor at nurse. Dahil wala siyang project noon at nasuspindi sa A B S C B N, naging mahirap para sa kanila ang gastos noong buntis pa si E J. Para kay Bugoy, sila nagdesisyong magkaroon ng pamilya kaya dapat panindigan nila ito. Nagawa naman ang paraan ni Bugoy sa pamamagitan ng savings niya sa A B S C B N. Aminado si Bugoy na hindi naging madali ang pagtataguyod ng pamilya noong kakapanganak lang ni E J, lalo pat wala siyang trabaho. Noong pandemya, nagsimula rin si Bugoy mag-online selling. Ngunit naging tapat siya nang sabihin niyang nakaramdam siya ng hiya. Ngunit hindi raw nito maipagpapalit ang mga natutunan niya sa pagiging ama. Natutunan ni Bugoy na maging responsable ngayong pamilyado na siya. Natutunan din nila ni E J kung ano ang mga prioridad nila. Nangako si Bugoy sa kanyang partner na si E J na kahit anuman ang sabihin ng iba tungkol sa ina ng kanyang anak ay hindi maaapektuhan ang kanilang pagmamahalan. Sa Instagram post ni Bugoy noong November twenty twenty-one, sinigurado niya sa kanyang mga followers na nagmamahalan sila ni E J at masaya sila sa isa't isa. Na kahit anuman sabihin sa kanila ng iba, ang mahalaga nagmamahalan at masaya sila sa isa't isa. Nag-ugat ang post ni Bugoy mula sa mga pamanirang komento ng netizens sa kanilang TikTok video noon. Inalmahan ni Bugoy ang mapanirang komento ng mga netizen. Komento niya, mukha daw bakla, mukhang nanay, wala daw laman parang pader daw. Okay na yung ganyan kesa naman sa ibang babae na puro ganda at laki ng osos lang laban. Sa panahon ngayon, di mo kailangan magjowa ng matsura o malaki kokomelon. Mas masarap mahalin yung madiskarte at hindi maarte. Siyempre loyal. At least si E J marunong sa mga gawaing bahay, madiskarte, higit sa lahat, loyal.
Engagement. Ipinakita ni Bugoy ang kanyang pagmamahal kay E J sa harap ng kanyang mga kaibigan habang ipinagdiriwang ang kanyang twenty-first birthday. Ipinost pa niya mga video mula sa kanyang mga kaibigan na kuha sa proposal sa kanyang Instagram stories. Sa mga kuhang video mula sa ilang bisita ni Bugoy, makikita kung paano niya isinagawa ang marriage proposal kay E J. Bago lumuhod at tuluyang mag-alok ng kasal, ipinagmalaki muna ni Bugoy sa kanyang mga bisita kung gaano kabuti si E J bilang partner. Ayon kay Bugoy, matagal na niyang ipinagdarasal sa Diyos ang pagkakataong formal na hingin ang kamay ni E J para ito'y pakasalan at makasama habang buhay, kasama ang kanilang iisang anak na si Scarlett, na limang taong gulang na. Pagkatapos mag-speech ni Bugoy, lumuhod siya at inialok ang kasal kay E J. Inaji Cruz Laure, mahal na mahal kita, will you marry me? Sumagot agad si E J ng yes na sinundan ng malakas na hiyawan at palakpakan mula sa kanilang mga bisita. Scarlett. Ang anak ni E J na si Scarlett, tulad ng marami sa mga kabataan ngayon, ay may sarili ng Instagram page. Ito ay pinamamahalaan ng kanyang mama at pinapakita dito ang mga highlights ng buhay ni Scarlett. Ang mga pangarap ng anak ni E J ay naging motivation sa kanya upang mapatuloy bilang isang atleta. Hindi niya tinatanggi na mahirap silang bahagi ng kanyang pagbubuntis. Naisip niyang iwan na ang sport, ngunit volleyball pa rin ang nais niyang gawin at ayaw niyang bitawan ito. Puno ng pride si E J habang pinag-uusapan ang mga pangarap ng anak. Si Scarlett ay isang budding volleyball player, isang dancer at isang TikTok star. Tinatanong ni E J ang kanyang anak kung nais ba nito maging aktres o atleta at ang sagot ni Scarlett ay lahat ng iyon. Si Scarlett ay napasali sa bagong henerasyon ng Goin' Bulilit Kids. Ito ay isang special moment para kay Bugoy Cariño na nagsimula ang karera sa Goin' Bulilit. Makita ang kanyang anak na sumusunod sa kanyang mga yapak sa parehong show ay isang full circle moment para kay Bugoy. Isang sulyap sa Instagram account ni Bugoy ang nagpapakita ng isang proud na ama. Sa isang reel, ipinakita ni Bugoy ang galing sa sayaw ng kanyang unika iha. Prenup. Noong January nine, twenty twenty-five, ibinahagi ng matagal na magkasintahan na sina E J at Bugoy ang kanilang mga pre-wedding photos, kung saan makikita si E J na suot ang wedding veil at dress sa isang volleyball theme na photoshoot sa court. Sa kanilang mga social media pages, nagpost ang magkasintahan ng mga larawan mula sa kanilang pre-wedding shoot na ginanap sa isang volleyball court at kuha ng Nice Print Photography. Ibinahagi rin ni E J isang set ng mga snapshots mula sa shoot kasama ang caption na two months to go. Hashtag Sana all my Rogel. Sa isang hiwalay na post, ibinunyag ni Bugoy ang date ng kanilang kasal kasama ang isang cropped na larawan nilang dalawa na may ilang volleyball sa sahig. Pinili ni Bugoy na panatilihing maikli at sweet ang kanyang caption at isinulat lang ang zero three zero nine twenty-five na tumutukoy sa kanilang wedding date. Sa larawan, suot ni Bugoy ay match ng khaki trousers habang si E J nagsuot ng bridal skirt at veil. Ang pre-wedding shoot nina Bugoy at E J ay isinagawa sa isang volleyball court na sumisimbolo sa karera ni E J sa larangan ng athletics. The Wedding. Isang hindi malilimutang araw para sa matagal na magkasintahan na sina Bugoy at E J nang magpakasal sila sa isang simbahan sa Silang, Cavite. Ang dating child star at volleyball player ay nag-I do sa isang seremonya na witness ang kanilang mga mahal sa buhay at malalapit na kaibigan sa Saint John Marie Vianney Parish Church sa Silang, Cavite nitong March nine, twenty twenty-five. Sa Facebook, ibinahagi ni Bugoy ang isang video montage mula sa kanilang seremonya sa simbahan. Makikita sa video na naging emosyonal si Bugoy habang naglalakad si E J pababa ng aisle. Samantala ang kanilang anak na si Scarlett ay nagsilbing little bride. Si E J ay kumikinang sa kanyang off-shoulder wedding gown at veil na may mga disenyo ng dahon, habang si Bugoy naman ay gwapo sa kanyang dark green tuxedo na may bulaklak sa kanyang lapel. Sa isang bahagi ng seremonya, naging emosyonal si Bugoy at ang kanyang ina nang buhatin ni Bugoy ang standee ng kanyang ama habang naglalakad pababa ng aisle. Naluha rin siya nang makita niyang papalapit na ang kanyang asawa. The wedding day, caption ni Bugoy sa kanyang post kasama ng mga emojis ng singsing at teary-eyed emojis. Matapos ang seremonya, dinala ng magkasintahan ang selebrasyon sa isang events place sa Tagaytay kung saan nila ipinagdiwang ang kanilang reception. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!